Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 3, 2025. Sa araw na ito, maaaring makaramdam ka ng isang malalim na pagnanasa na bumangon mula sa iyong kaloob-looban, na sumasalamin sa likas mong pagiging sensual bilang isang Cancer. Hayaan mong ang enerhiyang ito ang gumabay sa iyo, ngunit maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano ang mga negatibong damdamin ay maaaring magpalabo ng iyong paghatol at makaapekto sa iyong pakikitungo sa iba. Habang nilalakad mo ang iyong araw, linangin ang isang pakiramdam ng kamalayan sa sarili, na kinikilala na ang mga reaksyon ng iba ay madalas na refleksyon ng kanilang sariling mga pakikibaka. Ang buwan ay nasa Sagittarius ngayon, na nag-aanyaya ng kaunting kasayahan sa iyong buhay. Ito ay isang perpektong sandali upang yakapin ang kaunting kawalang ingat, na pinapayagan ang iyong sarili na lumihis mula sa karaniwang gawain at tuklasin ang mga bagong karanasan na nagpapasiklab ng iyong panloob na apoy. Habang maaaring nakatutukso na magpakasaya sa mga walang pakialam na sandali, tandaan na balansihin ang kasayahang ito ng pagiging maingat, lalo na kapag humaharap sa mga kritisismo na maaaring dumating sa iyong landas. Habang ang araw ay umuusad, yakapin ang mahiwagang ritmo nito, na nagtitiwala na ang iyong pagiging sensitibo ay maaaring maging isang pinagmumulan ng lakas kapag hinarap ang mga hamon. Sa pag-alin ng mga enerhiya ng kosmos, hayaan mong ang iyong sarili ay sumabay sa agos ng parehong pagnanasa at katahimikan, na kinikilala na ang balanse ay mahalaga. Habang nilalakad mo ang araw na ito, alamin na may isang natatanging mahika na hinabi sa bawat karanasan na iyong mararanasan. Sa aspeto ng pag-ibig at relasyon, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang damdamin at pagnanasa. Maaaring makaramdam ka ng masidhing pagnanasa na mas mapalapit sa iyong minamahal o sa isang taong espesyal sa iyo. Gayunpaman, maging maingat sa mga desisyong gagawin mo, lalo na kung ito ay base lamang sa bugso ng damdamin. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa ay mahalaga upang mapanatili ang harmonya sa relasyon. Sa larangan ng karera at trabaho, ang iyong pagiging sensitibo ay maaaring magdulot ng mga hamon, lalo na kung may mga hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan. Subukang maging mahinahon at magpakita ng empatya sa mga sitwasyong ito.
Ang pagiging bukas sa pakikipag-usap at pag-unawa sa pananaw ng iba ay makakatulong upang mapanatili ang magandang samahan sa lugar ng trabaho. Sa usaping pinansyal, maging maingat sa paggastos. Iwasan ang mga impulsibong pagbili na maaaring magdulot ng pagsisisi sa huli. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong budget at tiyakin na ang iyong mga desisyon sa pananalapi ay naayon sa iyong mga layunin sa hinaharap. Sa kalusugan, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa pahinga at relaksasyon. Ang mga aktibidad tulad ng yoga o paglalakad sa kalikasan ay maaaring makatulong upang maibsan ang stress at mapanatili ang balanse sa iyong katawan at isipan. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng balanse at kasaganaan. Ang mga maswerteng numero ay 3, 7, at 11. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagninilay, pagbabasa ng inspirasyonal na aklat, at pakikipag-usap sa isang matagal ng kaibigan. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin na ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay bahagi ng iyong paglalakbay sa buhay. Ang mga hamon na iyong kinaharap ay nagtuturo sa iyo ng mahahalagang aral na magagamit mo sa hinaharap. Magpasalamat sa mga biyayang natanggap at maghanda para sa mga bagong oportunidad na darating. Naway ang araw na ito ay magdala sa iyo ng kapayapaan, kasiyahan, at inspirasyon. Patuloy mong sundin ang iyong intuisyon at hayaan itong gabayan ka sa tamang landas. Ang iyong pagiging sensitibo ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng kakayahang makaramdam at makaintindi ng mas malalim. Yakapin mo ito at gamitin sa ikabubuti ng iyong sarili at ng mga taong nakapaligid sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.